Ang Suzuki V-Strom 250 SX 2024 ay isa sa pinakabagong modelo ng adventure motorcycle mula sa kilalang tagagawa ng motorsiklo, ang Suzuki. Kilala ang V-Strom series sa kanilang versatility, reliability at capability na sumabak sa iba't ibang uri ng terrain. Ang Suzuki Motor Corporation ay isang Japanese multinational corporation na kilala sa paggawa ng mga sasakyan, motorsiklo at iba pang mga automotive na produkto. Itinatag noong 1909, ang Suzuki ay naging isang pangunahing pangalan sa industriya ng motorsiklo na kilala sa kanilang innovation at kalidad. Ang V-Strom series ay unang inilunsad noong 2002. Ang pangalan na V-Strom ay nagmula sa V-twin engine na ginagamit sa karamihan ng mga modelo ng serye at ang Strom na isang German word na nangangahulugang stream o current. Ang V-Strom series ay kilala sa kanilang dual sport capabilities na may kakayahang mag-perform sa parehong on-road at off-road conditions. Ang V-Strom 250 SX 2024 ay bahagi ng patuloy na pagpapalawak ng V-Strom series na naglalayong magbigay ng mas abot-kayang adventure bike para sa mga bagong riders at mga nais mag-upgrade mula sa mas mababang displacement bikes. Sa pamamagitan ng bagong modelo, pinagsasama ng Suzuki ang mga elemento ng kanilang matagumpay na mga motorsiklo sa isang compact at user-friendly na motor. Ang Suzuki V-Strom 250 SX 2024 ay mayroong modernong disenyo na nagpapakita ng sporty at adventure-ready na itsura. Ang kanyang mga sharp lines at aerodynamic bodywork ay nagbibigay ng impression ng bilis at agility. Ang aggressive na harapan na may malapad na headlamp at high-mounted beak-style fender ay nagbibigay ng iconic na V-Strom look. Isa sa mga pangunahing aspeto ng V-Strom 250 SX 2024 ay ang kanyang ergonomic design. Ang riding position ay dinisenyo upang magbigay ng maximum comfort kahit sa mahabang biyahe. Ang upuan ay malambot, habang ang handlebar at foot pegs ay nakaayos upang magbigay ng relaxed riding posture. Ang kanyang wide handlebar ay nagbibigay ng better control, lalo na sa off-road conditions. Ang Suzuki V-Strom 250 SX ay mayroong 249cc, single-cylinder, liquid-cooled engine. Ang makina na ito ay dinisenyo upang magbigay ng optimal balance sa pagitan ng power at fuel efficiency. Ang kanyang maximum power output ay nasa 26 horsepower at may torque na 22 Nm na nagbibigay ng sapat na power para sa iba't ibang uri ng biyahe. Isa sa mga pangunahing bentahe ng V-Strom 250 ay ang kanyang fuel efficiency. Sa pamamagitan ng Advanced Fuel Injection System, ang motor na ito ay kayang magbigay ng mataas na mileage na isang mahalagang aspeto para sa mga daily commuters at long-distance adventurers na nagnanais makatipid sa gastos ng gasolina.
Ang suspension system ng V-Strom 250 ay binubuo ng telescopic forks sa harap at monoshock sa likod. Ang setup na ito ay nagbibigay ng smooth at stable na riding experience kahit sa hindi pantay na kalsada. Ang kanyang handling ay responsive at madali na nagbibigay ng kumpiyansa sa mga riders sa bawat liko at maneuver. Ang ground clearance ng motor na ito ay sapat na mataas upang magbigay ng better capability sa off-road conditions. Ang motor na ito ay puno ng advanced technologies na naglalayong mapabuti ang riding experience. Kabilang dito ang digital instrument panel na nagbibigay ng lahat ng kinakailangang impormasyon sa isang tingin at ang smart key system na nagbibigay ng convenience at dagdag na seguridad. Ang motor na ito ay mayroon ding advanced ABS, anti-lock braking system na nagpoprotekta laban sa wheel lock-up sa panahon ng emergency braking. Ang V-Strom 250 SX ay nagpe-perform ng maayos sa iba't ibang kondisyon ng kalsada. Mula sa urban commuting hanggang sa long-distance rides, ang motor na ito ay kayang magbigay ng reliable at enjoyable na riding experience. Ang kanyang superior handling at suspension ay nag-a-adapt sa iba't ibang uri ng terrain mula sa smooth pavements hanggang sa rough trails. Ang Suzuki V-Strom 250 SX ay isang standout choice para sa mga naghahanap ng reliable, versatile at adventure-ready na motorsiklo. Sa kanyang modernong disenyo, advanced features at superior performance, ito ay nagbibigay ng isang exceptional riding experience. Ang kanyang ergonomic design, advanced safety features, at comprehensive warranty package ay nag-aalok ng peace of mind sa mga riders. Kung naghahanap ka ng isang motorsiklo na kayang magbigay ng comfort, performance, at seguridad sa lahat ng uri ng biyahe, ang Suzuki V-Strom 250 SX 2024 ay isang magandang pagpipilian.